Good morning, Dooms. Ay. Ngayon, wala na tayong lansones. <laughs> Pero andito pa rin kami sa bukid. Mag-harvest naman
Sa imong gikuhaan kay hapon na na sa manok.
Tayo ng agoy kalayo. <clears throat> Mangosteen. Gali. Mga harvest naman tayo ngayon ng mangosteen. Who wants mangosteen there? Ay, ang daming hinog. Pero unahin muna natin yung nandun. Aman ta mag-una. Ha? Dirirahan. So, diri ta mag-una ba? Oo. Naghanay did. Ha? Naghahinog diri pa.
Para may hinog diya nga pila na kabuok diya bunga.
Ah, doon muna tayo sa kabila magsimula. So, nauna na yung... Hey. Ang daming langgam. Dalhin natin to. Ano ba to? Dito tayo daan. Kasi madamo doon.
Dito sa rambutan jo, basta ito karet.
Si Papa. <laughs> Ah, naman na ito na padulong. And congratulations sa mga nanalo.
Rambutan lagi kay dito to sila si
Nanalo dyan ng kapitan and kagawad and SK chairman and SK kagawad. Ay. Buwisit talaga tong mga <laughs> pagbuhay bukid talaga. <laughs> Yan yung Doms, malapit na kaming umuwi ng Maynila. <laughs> So, Mag-harvest naman tayo ngayon ng mangosteen. Rar. Alam nyo ba na mas masarap talaga ang mangosteen kaysa lansones? Yun. Meron tayong dalawang puno or tatlong punong haharvestin. Sobrang kahit pakainin mo ako na 1,000 mangosteen. <laughs> Mas gusto ko talaga yung mangosteen kaysa lansones. Pero masarap din yung lansones ah. So ayan, may dala-dala tayong ano, panungkit. <laughs> Naa? Hanap pa namin yung ano talaga, yung panungkit na may parang may taga sa dulo. Ay, anong tawag doon? Kutsilyo. Para maayos yung pag-harvest namin. So, wala nang laman yung mga lansones kasi. Ang meron na lang dito, rambutan at saka mangosteen. So, dahil marami ng mangosteen, mag-harvest tayo. Shout out mga kapitan na nanalo at saka mga kagawad. Sana naman tama ang pagpili sa inyo ng mga tao na kaya kayo. So, meron pa rin namang lansones, pailan-ilan. So, nakikita niyo yon? May rambutan. Kukuha muna ako. Abot kamay lang din yung rambutan. Oh. Kain muna tayo habang wala pa yung asawa ko. Mag-harvest ng mangosteen. Talagang nakaupo tayo dito sa pansyon. Yung inuupuan natin ay pansyon ng lolo nila.
Yung rambutan ang asim. Matamis na maasim. Masarap to pag yung bagong kain ka. Tapos, Tagal naman ng asawa ko. Sarap sana eh, kaso medyo maasim. Oh, init. Hindi siya tuklapin. Tingnan nyo. Nasa pansyon tayo nakaupo. <laughs> Ito yung may-ari ng lupain talaga originally. Na dito siya nilibing. Si Simon Utakan Dumanon. Hi, Lolo. Ako po yung asawa ng apo nyo. <laughs> Naririnig niyo yun? Kakatakot yung tunog. Isa yun sa mga insekto kasi dito. Lalo na pag yung tanghali na tas sobrang init. Maririnig mo yun. Tawag nila dun dito, gangis. Ako pa naman mag-isa dito, tas nasa pansyon pa tayo. Nanguha ng pangilan-ilan na titira. Ay, kuliray. Ay, lansones. Oh, di ba? Ah, hindi mo nakitaan.
Kulandingan ka muna rambutan di gid.
<laughs> Dito ba ako sa rambutan?
Ah, rambutan ni mo gitanaw dili kuhi.
<laughs> Ay, hindi ako makapasok. Nanguha. Ayan, no. Sobrang pupula. Kaso lang, ha?
Sobrang dami kasi. Oh. Wow. Oh. Sobrang dami ang pupula. Kaso lang ang taas kasi nitong rambutan na to. Kaya yung nasa dulo na lang yung meron. Oh, sobrang pupula na. Be? Yan na daw naahan. <laughs> Wow, dami ang pupula. Di. Oh. Wow. Ito ay mangosteen. <laughs> Grabe, lahat pula na. Ganyan. Siya talaga yung tigakuha eh. Oh, manguha pa siya. Against the light. <clears throat> Kawawa naman yung farmer ko. <laughs> Oh. But against the light kasi.
Ah, diri.
Isa,
Agi oh.
Ang hirap naman ng daan kasi. Yan ang nakuha, oh. Rambutan. Dami na namin nakuha, oh. Pa. Let's go to the mangosteen. Mangosteen naman tayo. Harvesting rambutan and mangosteen pala to. Let's go. Agay, kuliray. <laughs> Sorry. Oh.
Dami. Eh? Yama na mamang.
Ito tanan ni.
Ay, napiwi. Ay, nabamang.
Mangustin pod.
Ah, let's go sa mangustin.
Para doy.
<laughs> Ay, kuliray.
Salad atong kanon dito.
<laughs> Mangustin, rambutan at saka lansones. Ang kuan result, fruit salad. <laughs> Hindi na kailangan i-mix. Ay. Ay. <laughs> Bebenta mo yan, boy. Dami, oh. Parang ano, bouquet of roses. Aray. Indoghan, kanang murag kuan, flowers. Flowers over the bukid. Oh, diba? <laughs> Nagbungan pa gyud. Let's go to the mangosteen. Ito, ayan, oh, nakikita niyo ba yan? Mangosteen yan. Oo, mangosteen yan. Hindi, rambutan pala yan. Wait. Let's, ha? Isa. Where? Hilaw.
Kung diha ah.
Ayan. Ay, ito, mangosteen ito. Dooms, ayan, oh. Let's see. Oh. Wow. Uy, abot kamay ulit. Lagay muna natin dito. Sobrang daming ano, langgam. Ayun po, ang dami. Oh, sobrang dami. Nalaglag na yung iba. Wait lang. <laughs> Abutin natin yung kaya nating abutin. Eh, oh my God. Sobrang sarap pa naman nito. Ayun, oh. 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 Kaso lang sobrang daming langgam.
Tapos, ito pa. Ugh! Kalaban mo dito, Diyos. Adams, langgam eh. Yan. Ah. Ah, aray, aray. Aray. Dami. Daming maabot kasi lang. Daming langgam eh. Aray. Pagod agad ako.
Ligo dahil dagat.
Ha?
Ligo dahil sa dagat largo.
Karon? Ay, nabuang. Naday tayo sakyanan, wa man.
Oo.
Bitaw.
Isikad.
Uy, nilakaw na sila wing-wing. Padulong pod sa dagat. Kita na ako, sakay is David.
Balik dahil wing.
Buang na. De. Tapos, eto. Meron dito. Oh. Kita nyo ba yan? Oh, ayan oh. Oh. Daghanay pahan, aray. Sige na, panughit na kaya turong pamunit. Kuha na ni Mang Dire. Meron pa, ay. Hilaw pala yan. So, nasa itaas na yung iba. Susungkitin na natin. Sobrang dami, as in sobrang dami. <laughs> Yan pa lang yan. Sobrang dami, oh.
Tikim pa lang yan.
Patikim pa lang. Hindi pa talaga namin na lahat.
Hindi pa harvest, tikim lang.
Tikim lang yan, hindi pa yan harvest.
Tikman lang namin kung masarap yun.
<laughs> Tikman lang muna namin kung masarap yung mangosteen. Oh. Ba? Dami. Kapagod.
Dami pa, sobrang dami pa, Doms, oh. Dami pa. Kaso lang pagod na kami. Tikman muna namin, baunin lang sa dagat. Ah. So, ay nako, napagod kami. Hanggang dito na lang muna tayo. Later kasi, punta kaming dagat. Dadalhin namin itong mga prutas na. So, huy, pink-pink yung mukha ko. <laughs> Sobrang init. Later, mag swimming kami. So, harvesting ano, mangosteen, hanggang dito na lang po muna tayo, Dooms. Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta at ng mga video namin. And maraming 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 salamat sa mga bagong subscribers namin. And sa mga bago at napadaan sa channel namin, please don't forget to subscribe. Road to 4K. Konting-konti na lang talaga, Dooms. 4K na tayo and thank you so much. Until next video.